Kung sinabi mo sa akin na hindi mo na ako mahal, okay lang yun. Basta alagaan mo lang mga anak natin. di ba? sabi mo ayaw mong umuwi sa akin. Okay lang. Tanggap ko na. Lahat, lahat, tanggap ko na. Basta alagaan mo lang yung mga anak natin. Handa akong magsustinto. So ito na naman ano, panibagong kaso ng uh, pangangaliwa ng uh, isang OFW, ano, isa na namang kababayan natin ng... Uh, iniwan yung pamilya para ipagpalit sa bagong pamilya no Etong si Kuya Rubel ano, isa uh, isang uh, magsasaka no na nakatira sa Mindanao which is yung asawa niya pumunta ng UAE para maghanap ng trabaho at uh, alam niyo na mabuo yung mga pangarap ano yung mga gusto sa buhay makaahon sa hirap ganyan kasong ang nangyari yung babae is uh, nagloko nakahanap ng uh, ibang uh, ibang mamahalin ng nakuha ng ibang pamilya na dito sa UAE Kahit pakinggan natin yung story nilang dalawa dito Well, ano po ba ang nangyari? Nasaan po ba si Mrs. ngayon, sir? Nandun pa siya sa amo niya. Tapos, pag abot ng isang taon, umalis siya kasi noon, ano eh, 2022. Saan bansa <coughs> po ba ito, sir? Sa Dubai po. Okay pa naman kami nung mahigit isang taon. Tapos, bigla na lang nagbago eh. Doon pa lang, nalaman ko na na yung account niya, inahawa na pala ng lalaki niya. Mm -hmm. Tapos nagsin siya ng mga, yung mga lalaki niya, nagsin oh ng mga God. picture sa akin na Naka-ano sa akin, inamin niya sa akin eh. Nung sinabi po sa inyo yan ni misis, ano pong napag-desisyonan nyo? Or may pinag-usapan po ba kayo na iwalay eh, na po kayo? Hindi, hindi ko pa naman yung sinabi sa kanya na mag-iwalay kami. Mm -hmm. Sabi ko, bibigyan kita ng pagkakataon na tigilan mo na yung ginagawa mo okay. kasi hindi. Pakalain mm -hmm. nyo, napakabayt ni kuya, no? Nahuli niya na yung asawa niya, no? Na uh, may kinakasama ng iba sa UAE. Tapos nagawa niya pang i-message yung uh, asawa niya na papatawarin niya basta magbabago lang ano. Yung ganitong mga eksena na mga pangyayari no para sa akin pagiging martyr na to no sa isang lalaki. Pero kung mahal mo yung isang tao ano. Kung ayaw mong masira naman yung pamilya niya, why not? Hindi yan eh. Tama kasal, po. Kasal tayo eh. Sabi niya, sige susubukan ko. Sabi kasal daw niya, pa sila. Sabi no? niya, yung tao. Okay, so nung sinabi po niya na mahal po niya yung tao, sir Ano po ang napag-usapan niyo tungkol dun sa pamilya niyo? May mga anak po ba kayo? Meron po, lima po Lima ang anak ninyo? Oh, grabe Napakahirap naman ang nangyari dito kay kuya, no? Akalain mo, nagpakasal sila, no? Kinasal sila, nagkaroon ng anak na lima Tapos, tsaka pa nagloko Napakahirap talaga magtiwala sa panahon ngayon ano? Hindi mo na alam kung sino yung dapat pagkatiwalaan mo no? Lalaki babae gumagawa ng kalokohan oh, Okay, anong sinabi niya nung ayun uh, yun nga, namahal na niya yung isang lalaki? Eh, sabi niya hindi naman daw siya mawawala sa anak niya Andyan pa rin siya Ayun, lumaya siya sa amo na tiinti kasi siya ano po ba ang nais ninyong mangyari? Gusto niyo po bang makipagbalikan, mabuo ang inyong pamilya? Kung pwede, mm -hmm. okay lang din. Okay. okay sa inyo, sir. Kung humingi ng Bas tawad si Missy at bumalik sa inyo. Ang sa akin lang kasi, mm -hmm. nahihirapan ako masyado ngayon. Eh, ako lang lahat yung nag-aalaga sa mga anak ko. Tapos nag-aaral lahat. Mm -mm. Ako pa naghahanap buhay. Sobrang hirap talaga ng kalagayan ko ngayon. Mm -mm. kakawa kailangan si ko, ko talaga ng ano tulong. Pero kung sinasabi niya sa akin na Uuwi siya, ayaw na rin niyang umuwi sa akin. Eh, okay lang dito. So ito po yung lalaki na sinasabi niyo, sir. Papa. Yan po ba ay amo po niya or bad parang ibang lahi po ito? Sabi, Pakistani daw yan. Ah, okay. Nakatrabaho niya po doon or nakilala eh, lang niya nakilala doon? Nakilala niya sa ano daw, TikTok daw. Mm, okay. At ito, na katagal bali? May gitisan isang daw na rin siguro yan. Okay. So, simula, sir, nung no, nagsabi si Mrs. sa inyo, hindi po siya nagpapadala ng sustento para sa mga anak ninyo? Last siya nagpadala sa amin nung 2023, June. Ah, oh, so medyo matagal-tagal na din po. Tapos, ngayong bago pa lang na nandito na yung mga anak ko, mm -mm. nagpadala siya, eh, ano lang yun, 500, 400, tatlong bisis lang po. Ilan taon na po ba itong mga anak nyo, sir? akalain niyo yun, ano, grabe yung pinapadala dito ni Hati, 500 to 400 lang. Paano pagkakasyahin yun, ano? Siguro kahit sa tatlong araw, mahirap, kahit nga isang araw, mahirap pagkasyahin yun, yung 400, ano? Lalo na't uh, lima, yung uh, pinapakain mo, ano, lima yung mga anak nyo. Grabe talaga. Kasi lima, ano. medyo madami-dami din po yan. Yung panganay, 14, mm -hmm pangalawa 12 mm -mm. tapos 10 nako mga 8, bata pa 6 ah. yung bunso Masiipas so si years si yung hmm. pinaka bunso okay. ninyo at kayo po sir ano po ang trabaho nyo ngayon Ex pa spike extra, extra lang po ako ng jeep ni driver So sino po ang nag-aalaga sa mga bata ngayon halimbawa ngayon po na nandito kayo sa amin yung panganay lang po tapos may pamangkin din ako doon dalawa kaso may trabaho din sila eh. Mm -mm. So, tinutulungan na lang po kayo ng mga kamag-anak ninyo. So, ngayon, sir, ang pinaka-priority ninyo ay matulungan din kayo ni Mrs. sa pagsuporta sa mga anak. Tama ba? Opo. Oh, mm -hmm. Inaamin ko naman po, ma'am. Mm -hmm. Totoo naman po. Ngayon, mm -hmm. wala po akong trabaho, ma'am, kaya hindi po ako nakapagpapadala ng pera. So, ma'am, ano po ang plano ninyo sa mga anak ninyo? Kasi, sa totoo lang po, ano, kung halimbawa hindi na po talaga kayo magkaayos ni Sir Ruel at uh, napagdesisyonan na ninyong magkahiwalay na po, eh hindi po namin kayo mapipilit. Ang gusto lang naman po ni Sir Ruel sana, eh mabigyan niyo ho ng suporta din yung lima ninyong anak. Kayo po ba ay willing pong umuwi dito sa Pilipinas para suportahan niyo din yung mga anak ninyo na alagaan ninyo or di naman kaya ay uh, tulungan ho sa kanilang pag-aaral? Ma'am, ako naman po willing po naman po akong umuwi. Mm. Gusto na pata sa akin alaga na alagahan ko po, po sila. Okay, yun naman pala. Kailan niyo po balak umuwi, ma'am? Okay. Ma'am, sa ngayon kasi ma'am, process pa po ako ng passport ko. Mm -hmm. Is coming November, nakukuha ko na po yung passport ko. Okay, so pag nakuha niyo na po yung passport ninyo, balak nyo na pong umuwi agad ng Pilipinas. Tama po ba? Yes po, ma'am. Pero mahirap po, ma'am, kasi may baby na po ako, ma'am may baby ho kayo kanino, ma'am? yung bago yung kinakasama? sama Yes, po. Oh. Naku, ma'am. Bakit nyo naman ho ginawa yan sa pamilya ninyo? Kung, kung o-away ka para sa pamilya natin, kung sinabi mo sa akin na hindi mo na ako mahal, okay lang yun. Basta alagaan mo lang mga anak natin. Diba, sabi mo, ayaw mong umuwi sa akin. Okay lang. Tanggap ko na. Lahat, lahat, tanggap ko na. Basta, Alagaan mo lang yung mga anak natin, handa akong magsustin Para sa akin naman po, ma. Mm. -hmm. Ayun po na po. Um, sa kanya, kung gusto niyang alagaan po yung mga bata, uunin ko po, po, uuwi po ako sa mama ko. Mm -hmm. Pero yung babalik po ako sa kanya, ma, mahirap na po yun kasi may baby na po ako eh. Sir, kayo ba kahit na may anak po siya sa iba, okay po ba sa inyo na makipagbalikan? Or ano po ang uh, masasabi niyo doon, sir? sa akin, pwede naman yun, pero oh, ito wow. sa kanya. naman. Pa. Akalain yun, tinanggap pa ni Kuya, ano, kahit may anak na itong uh, si ate. May anak na yung asawa niya, ano, sa ibang lahi. Nakakalungkot lang isipin, ano, na sa ganitong mga pangyayari. Nakakaawa yung mga bata, no Yung mga anak nila, lalo na't meron silang limang anak. Ang hirap ng ganitong setup sa panahon ngayon, ano? Tapos ito si ate is nagkaanak pa dito sa Pakistan, eh. Napaka sakit isipin yung mga ganitong mga senaryo, no? Tapos si Kuya, ewan ko kung anong tumatakbo sa isipan niya, no? Parang pipili, uh, pipilitin, ano? Gugustuhin niya nalang lang maging martyr dito sa nangyari sana naman is magbago naman si ate kung sakaling matuloy yung kanilang uh, pagmamahalan ano? ayusin nila yung buhay nila at uh, move forward ano? tapos sa niya ma'am kasi kahit ganito yung nangyari sa akin tatanggapin pa rin niya po pero ayoko na po bumalik sa kanya ma'am nahihiya na po ako eh ano po ang uh siguridad na maibibigay ninyo sa mister ninyo. Siyempre si mister, since 2023 pa po pala, ay hindi na po kayo nagpapadala sa kanya. Kung baga ay parang inabandonan nyo na yung lima ninyong anak sa kanya. Baka mamaya itong sinasabi ninyo na uuwi kayo ng Pilipinas after nang makuha nyo yung pasaporte ninyo, ay sinasabi niyo lamang. Dapat po may commitment din kayo dahil limang anak po yung pinag-uusapan natin dito. Sigurado, sinisigurado nyo ba ma'am na uuwi po kayo pagkatapos nyo makuha yung pasaporte nyo? Ma'am, sigurado naman po ako uuwi ako pero yung problema po ngayon, ma'am, wala akong trabaho, mm -mm. financial po wala kasi ma'am kung yung pag-uwi po ng Pilipinas, pwede naman po natin pwede po namin kayong ihingi ng tulong meron naman po tayong mga ahensya ng pamahalaan, gaya po ng DMW, pwede po tayong humingi ng tulong para sa OFW repatriation, pwede pong lakarin yan ma'am, wala namang problema dyan ang problema lang po natin, eh yung kagustuhan nyo din po, na talaga kasi for example, ito nga magpapasko, magno-new year po, eh kailangan naming malalim ano po ba yung plano din ninyo para mabigyan po namin kayo ng tulong. Sa ibang bansa talaga, no, maraming mga programa yung gobyerno ng Pilipinas ano, para dito sa mga TNT, yung mga tumataka sa amo. Ano, which is, meron silang choice kung gusto nilang umuwi sa Pilipinas or mag-stay silang TNT sa isang bansa. Ano. Kaya tong ibang mga uh, Pilipino, yung ibang kababayan natin, ano, pinipili nilang uh, umuwi. Kumbaga is isa uh, tapos na yung uh, kanilang gusto sa isang bansa. Ano. Uuwi na sila sa Pilipinas for, para mag for good. And syempre, ang kapalit nun is uh, ka sa isang uh, bansa. Kung ako yung mm. desisyon niya, napawin niya po ako, Okay, so okay po sa inyo yon. Anong gusto mo? Kunin mo yung lahat yung mga bata or ibigay mo sa akin yung iba? Kukunin po lahat yung mga bata, alagaan uh, po. Basta so, siguro sa dun, sa basta siguro yun lang na maayos yung pagkadala nyo sa mga bata. Kasi sa akin, kahit na pasawa yung anak ko, dinadala ko sila ng maayos. Tinataguyod kahit, mo, sir. Opo, nagtitiis mm -mm. ako. -mm. -mm kulang ako sa tulog. Ako pa lahat yung gawain ng bahay. So, sideline ka pa. Hmm. Bakit mo ba nagawa yun sa akin, bay? Ano bang dahilan mo? Sa akin na... Ito na, ano? Tinanong na ni yung asawa niya. Bakit mo nagawa, ano? May lima, silang, may, may lima anak. Bakit niya nagawa yun yung ganun? Pakinggan natin yung sagot niya. Hindi ako na naman na... Um, kamali talaga ako. Mm -hmm. Kasi dati, wala akong time sa akin. Siyempre, ma'am, kakarating ko lang po dito sa sa UAA. Pumsik mm -hmm. po ako. Mm Huwag -hmm. po Kaso, wala po siyang time sa akin, ma'am. Hindi. Sa oras na yun kasi, di ba, sinabihan kita, nang hiram ako ng cellphone sa mama mo. Oh ko. my God. Sabi ko, nawala yung cellphone kasi nahulog yung cellphone ko. Tarni na ko cellphone ko. Hindi ko na siya ma ano, ma Kasi trabaho din kayo, sir. Opo, mm. nagko-construction ako doon sa amin sa Mindanao eh. Oh. Tapos pag nakata mag nakahiram na ako ng phone sa mama niya. Mm -mm. Siya na may yung busy, may ibang ka video call yun, Sino bang hindi mag-iisip ng masama nun? Ay Kaya po. hindi na ako kontak. So eh, hindi sa, na nagkatugma yung oh, schedule ninyo? Kaysa, eh, malalaman kong Busy ka pala sa iba eh. Hindi hindi mm -mm. na lang ako tatawag. Para sa asawa ko. Sorry. Kasi nagkamali ako. Nasakpan kita. O, Paaway na ako. Paawa, epek na siya. Pasinsya na ako, masasabi kita. How about sa mga anak mo, ma'am? Ano ang mensahe mo sa kanila? Kasi sa totoo lang po, yung limang anak ninyo ang uh, naiipit dito sa nangyayari. Mama, I love you. Oh, ayun pala. Oh. Nandito yung bata. Um, hello? Ma'am, naririnig ka ng mga anak mo. Miss miss na na Ah, Hello, boy? Hello? Hello? Anong gusto mong sabihin sa mama mo? Umawi ka na! Naku. Yun yung bunso ko. Ah, Yun yung bunso niya, sir, na six oh, years bye -bye. old. Namimiss ko na po kayo lahat. Hmm. Promise, uuwi pa yung mama mo. Oh my God. Ka na. Oo, oh, uuwi si mama. Ma'am, yung pag-uwi mo, tutulungan pa na. po namin kayo. Wala pong problema dyan. Handa pong tumulong ang wanted sa radyo na i-connecta po kayo sa mga uh, o OFW Repatriation Assistance, ho, wala hong uh, magiging problema diyan Ang tanong lang ho dyan, ay handa ho ba kayo na umuwi? Yun ho yung kailangan nating malaman. Uh, well, oh, tutulungan po natin siya makauwi uh, ng uh, lalong madaling panahon. Mm -hmm. At uh, unang-una, kailangan siya makausap ng mga tauhan natin on the ground, yung mm -hmm. ating labor attache. Mm -hmm. So, uh, patitingnan ko po ito mm -hmm. uh, para sila ay uh ma mabigyan na ng sapat na atensyon uh, uh, para tama kayo para uh siya ay makauwi ng maaga. Mm, -mm, mm At tama po ba uh, intindi natin at uh, secretary Kakda kano na kahit ho TNT ang ating uh, kababayang OFW sa ibang bansa ay maari pa rin naman hu silang matulungan ng ating DMW na marepatriate or makabalik ho ng Pilipinas? Yes, yes, of course. Mm -mm. Of course uh, uh tutulungan natin sila ng ganap. Uh, Uh, kaya uh, kailangan natin talagang uh, bigyan ng lunas yung pangangailangan niyang umuwi mm -mm. yes of course the short answer is yes sasagutin natin yung kanyang pag-uwi okay how about kaya yung uh, may may anak po kasi siya doon uh, secretary kakdak may baby ho siya sa dubai uh, would that affect yung pagproseso niya ng uh, pag-uwi sa pilipinas yes kasi mayroong pangtipigan na na Uh, ng ang uh, authority. Sa saan bansa nga uli siya? Sa Dubai ho sir. Dubai sa, ho. Sa UAE. Uh, titingnan mm -hmm. pa kung uh, ano yung ano yung uh, konteksto ng pagkakaroon ng bata, uh, sino ang ama, mm -hmm. mga ganong klaseng bagay ay titingnan pa kasi. Mm -hmm, mm -hmm. So, Pero so, posible naman ho. <laughs> po. so, So yes, may proseso pa yung pagdadaanan but we will try our very best na mm -hmm. mapauwi siya salado, madaling sa lalong madaling taba. Yes, sir. Yung ganda, no? Has... E, binubugbog kasi siya pag mag-ano siya na uuwi dito sa Pilipinas, eh. Oh, binubugbog ho nino? Sa kinakasama niya. Binubugbog ka ng kinakasama mo, ma'am? Yes po, ma'am. Okay. Oh, my God. Ang hirap isipin nito, no? dito sa asawa mo dito eh, paano ba nakakuha ka na ng tamang lalaki ano para sa iyo pinakasalan ka nag-anak ka ng lima naging tapat sa iyo nung pang napa ibang lugar ka no pinagpalit mo lang kagad sa hindi mo kilalang tao tapos ngayon nito nagkaanak naging TNT ka ang dami mong sinakripisyo no tapos nagagawa ka pang bugbugin. Nakakabaliw lang isipin ano, yung mga ganitong mga senaryo. Hin ang hirap hulaan ng tao. Okay. Hey, Ma'am, yung ganyan ho, ano, dapat uh, i Iwanan nyo na ho sana, huwag na ho sana kayong makipagrelasyon sa ganyan at uh, hayaan nyo ho at sasabihin ho namin, hindi ho namin alam yung impormasyon na yan bago natin tinawagan si Sec. Kakda. Kung alam ho lang ho natin, ipinarescue na ho kayo agad. So, ngayon ho, ang gagawin ho namin, i-inform ho namin agad ang DMW, ma'am, na ganyan ho pala ang sitwasyon ninyo para ma-pull out na ho kayo kung nasaan po kayo ngayon sa Dubai at maproseso na ho kung ano ho yung kinakailangan para makabalik ho kayo sa bansa. Ma'am, matagal naman po yun. Patagal naman po yun. Ngayon, okay naman po. Mm, -mm. Ay, Pero ay, syempre, ma'am, priority natin na makauwi ho kayo ng ligtas, ho, ho. makabalik ho kayo ng ligtas kasi may mga bata ho, may mga anak ho kayo na naghihintay sa inyo dito. Okay? Yes po, ma'am. Oo. Mama po. Grabe naman Hi, Mama. Mama! Hi, Ander. Ah, ka na, Miss Nakipa. Sige ma, Ma'am Aileen, uh, para lang naman po para sa mga anak ninyo, na miss na miss na ho kayo at matagal na hong naghahangad na makapiling kayo, asikasuhin na po natin yung pag-uwi nyo sa Pilipinas at uh, nang makapiling nyo na ho ang inyong pamilya. Maraming maraming salamat sir sa pagtitiwala at sana ho ay magkaayos na ho ang inyong pamilya. Thank you po. Thank you so much po. So ayun na, ano, nakakaawa yung mga ganitong mga pangyayari. Isa na namang kaso na nga hiwala yan na, ano, third party alam niyo, pag aalis kayo ng Pilipinas ano, lagi nyo isa sa isip yung purpose ng pag alis niyo. hindi ko alam ano nangyayari dito sa mundo si ate pinakasalan na tamang tao may limang anak nagawa pa magtaksil Paano kaya pag- paano kaya natin papaglaban na, na? yung ganito nga uh, mga pangyayari napakahirap isipin napakabuti buti nga si kuya mabaitan natatanggapin niya pa rin